Ito na, yung pagkain ng alaga kong kahayupan. Strawberry at saba. Sit!
Kunwari lang napaka-formal nila pero maya-maya magtatalo-talo na sila. Yung mga aso nga namin sa kabilang bahay pinakawalan ng aking kasamahan kaya sila'y nagwawala na.
Nakagulo sila, may marami ano tayo doon sa kabila. Maestro! Pasok na muna, maestro! Oo. Hindi mo talaga maiiwasan sa kanila na magkarambola dahil sama-sama sila. Importante doon yung mga alaga mo, maging malusog sila at masustansya yung mga kinakain nila. Ganoon din tayo. Let's go! Oo, oh, nagkakawan pa.
Oh, huwag mag-away. Yan. Patuloy-tuloy na siyang kumakain. Siya na nakakaubos.
Eat na.
Lucy. Kaya. Si Eli lang talaga matibay. Tina lang.
Ayan. Matindi talaga si Antars. Maubos ng strawberry. Matinding kumain. Oh, salabsab talaga to eh. Halos lulukin lang. Ayaw nang nguyain. Matindi to si Antaro eh. Okay. Ayan, ubos na naman nila. Yung iba, hindi natin sinali. Gawa lang magulo sila. Nagtatalo. Hindi talaga maiwasan yun sa mga alagang kahayupan. Bukod na lang yung pakain natin sa kanila. Muli, magandang, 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 magandang umaga sa ating lahat. Pagpalain sana tayo ng buong Maykapal sa ating mga gagawin at magagawa pa sa buhay. Ang Tars, wala na.